Sa pagsisimula ng second quarter ay tila hindi pa rin masabi ng mga manonood kung sino ang nakakalamang. Sa kabila ng magandang shooting na na-provide ng bagong pasok na sitwasyon, ay nasagot naman ito ng Naujan ng mga atake nila sa baskets. Pinagpahinga kasi ni Coach Isaiah ang sentro niyang si Magbuo. Nakakaramdam kasi si Isaiah na parang nagbi-build up pa lang ang laban. Ibang-iba raw ito sa nangyaring laban nila sa nakalipas. Sa second half, mukhang dito na sila hahataw. Sabi nga sa isip ni Isaiah nang mapatingin siya kay Ricky na pinagpahinga niya rin nang si Maki Romero ay pinagpahinga ni Coach Mabs. fifty-four to fifty-four ang naging score sa pagtatapos ng laban. Ang mga manonood ay tila hindi natutuwa sa nangyayari dahil parehong matagal na hindi naglaro sina Maki Romero at Ricky Mendez. Si Coach Mabs nga ay napangiti na lang nang tumayo na si Maki habang papatapos na ang pagsasayaw ng mga cheer dancers sa loob ng court. Napatingin kasi sila sa oras ng halftime break at matatapos na ang thirty minutes na pahinga nila. Nag-warm up na si Romero sa gilid sa pamamagitan ng dribbling. Maki, oras na. Bulalas ni Coach Mabs na napatingin din sa kanyang mga players. Dexter, tulungan mo si Maki. Kayo, back upan ninyo si Maki. Magsisimula na ang totoong finals. Sambit ni Coach Mabs na napakuyom na lang ng kamao dahil unti-unti na niyang nararamdaman ang mabangis na aura ng kanyang pamangkin. Napatingin nga siya sa bench ng kalaban at medyo nakaramdam siya ng excitement kung paano ito sasagutin ng mga ito. Si Maki Romero lang ang magiging opensa nila ngayon. Alam din niya na walang makakapigil dito kapag ginawa na ni Maki ang nakagawian nitong paglampaso sa mga kalaban. Hindi na pwedeng kami uli ang matalo ngayon. Wika nga ni Maki sa sarili. Sa pagtunog ng buzzer ay doon na rin siya napahinto sa kanyang ginagawa. Pinagpawisan na siya at sa pagbalik niya sa bench ay doon na niya pinagmasdan ang mga makakasama niya sa loob ng court. Chris at Jansen, rebounding. Wika ni Maki sa dalawa nilang big man at tumango naman ang mga ito. Kasabay ng pagpasok ng referee ay siya ring pagkalampag ng mga manonood nang ang dalawang team ay pumasok na sa loob ng court. Same starting lineup ang pinasok ng Naujan habang sa Mansalay ay sinamahan si Mendez ni Tuason, Valdez, Alcoba at Magbuo. Napaseryoso si Coach Mabs nang makita ang lineup na iyon.
Ito raw ang best lineup ng kalaban at nakita niya ang lakas ng mga ito. Kaso, malaki na rin daw ang pinagbago ng mga kasamahan ni Maki. Hindi na rin ito ang mga dati niyang players na walang will na manalo. Dahil kay Maki, nagkaroon ng winning mentality ang mga ito kung kaya kahit pa malalakas ang makakatapat nila ay siguradong hindi sila papayag na walang tulong silang maiibigay sa kanilang team captain at ace player na nagdala sa kanila rito. Sa Naujan nga ang posesyon ng bola at kumawala sa loob ng venue ang defense chant para sa Mansalay. Karamihan din kasi ng mga taga-Calapan ay ang Mansalay ang gustong manalo dahil kay Mendez. Dinumina tuloy ng Mansalay supporters ang loob ng venue na ikinangiti naman ni Maki Romero nang ipasa sa kanya ni Kasapaw ang bola. Ito ang gusto ko. Ang pakiramdam na nasa home crowd ng kalaban. Wika niya sa sarili at mabilis niyang iniiwas ang bola nang subukan siyang agawan ng katapat niyang si Mendez. Napaseryoso naman si Ricky nang huminto si Maki. Hinawakan nito ang bola at pinagmasdan siya. Gumalaw rin ang isang paa nito at kasabay nito ay ang pag-ikot ng bahagya ni Romero na sinundan agad niya ng mabilis na pagharap at pagtalon para magpakawala ng isang long two sa harapan ni Mendez. Walang kasabit-sabit ang tirang iyon ni Romero na paatras ding lumayo kay Ricky matapos iyon. Napaseryoso naman si Mendez nang pagmasdan ang kanyang kuya Maki. Mukhang game ka na kuya, sabi ni Ricky ng mahina at nang sambutin niya ang pasa ni Magbuo sa bola ay kalmado lang niyang ibinaba ito sa kanilang side. Hinarangan din agad siya ni Romero at maririnig ang malakas na chant ng apelyidong Mendez sa loob ng venue. Si Ricky ay mabilis namang pinagmasdan ang galaw ng kanyang mga kasama. Kaso sa ginawa niyang iyon ay bigla siyang natapikan ng bola ng kanyang defender. Iniiwas na niya ito kaso parang nahuli pa rin ni Maki ang kanyang galaw. Sabay silang napatakbo sa bola kaso dahil sa gitgitan nila ay lumabas ito sa court. Sa Mansalay pa rin naman ang bola. Sa pagsambot ni Mendez ay bumigla nga siya ng pagtakbo palayo kay Maki. Ginamit niya ang screen ni Magbuo at pagkatapos noon ay dito na nga hinila ni Ricky ang sentro na si Nerio gamit ang kanyang paglayo. Si Romero naman ay mabilis na binantayan si Magbuo at nang makita ni Ricky ang advantage ng kanyang sentro ay isang pataas na pasa ang ginawa niya.
Sinambot ni Magbuo ang bola at pinostehan niya si Romero na walang takot na sinalo ang katawan niya. Parang hirap si Maki kaso nang gumalaw na ang isang paa ni Magbuo para ikutan ito ay doon na nga nagulat ang Mansalay fans. Isang steal ang ginawa ni Romero at pagtingin ni Magbuo rito ay nadagit na nito ang bola. Nakita pa nga niya ang pagngiti ni Romero nang siya ay iwanan. Hinabol ni Ricky si Maki kaso sa paglapit niya rito ay binigla siya ng kanyang kuya ng crossover. Pinadaan ni Romero ang bola sa likuran niya at nang sinabayan siya ni Mendez ay isang swabeng pagbalik ang kanyang ginawa. Kasunod noon ay ang paglipat ng bola sa kamay niyang malayo kay Mendez at ang kabila niyang kamay ay ang naging pantuon niya sa hahabol pa sanang defender. Ang bilis, nasambit ni Mendez nang walang kahirap-hirap siyang naiwanan ng kanyang kuya Maki. Humabol pa siya kaso isang layup na kaagad ang nagawa ni Romero na nagpakawala ng malakas na M V P chant ng Naujan supporters. Ricky, team play. Bulalas naman ni Coach Isaiah kay Ricky matapos iyon. Naramdaman kasi ni Isaiah na parang naghahamon si Romero at kung mangyayari ito ay baka raw ma-outplayed ang kanyang bata. Eksperyensado si Romero at mukhang babawian niya ang team namin sa nangyari noong una nilang laban. Bumalik sa Mansalay ang bola at si Ricky ay naging maingat na lalo. Pakiramdam niya ay ang tangkad ng kanyang kuya Maki. Napapaatras din siya ng hindi inaasahan at habang nakabantay ito sa kanya ay may pakiramdam siyang hindi maipaliwanag. Hindi ko ito naramdaman noong una naming game. Parang nakakatakot si Kuya Maki ngayon. Sabi nga ni Mendez sa sarili at nang nakita niyang lumapit na si Magbuo para mag-screen ay doon na nga siya bumigla ng galaw. Nagwala na nga lang ang Naujan crowd nang kumawala sa kamay ni Mendez ang bola. Si Mendez ay napaseryoso dahil naagawan pala siya ni Maki. Sumeryoso ang mga mata ni Romero at mabilis na hinabol ang bola. Ang mga players naman ay mabilis ding nagsitakbuhan. Pagkakuha ni Maki sa bola ay siya naman paglampas sa kanya ni Ricky na desidido itong mabawi. Pero bumigla ng pagbagal si Romero at napaseryoso na lang si Ricky nang mapalampas siya rito ng dalawang hakbang. Pagbalik niya ay doon na nga napalunok ang lahat dahil isang tres pagkalampas sa gitna ang binitawan ni Maki Romero na nagpatahimik sa nag-iingay na Mansalay supporters. Hinalit ng bola ang basket sa pagpasok nito at sa paglapag ni Maki Romero ay pinalo pa niya ang kanyang dibdib na sinabayan ng pagtingin sa malayo.
Ang Maki Romero Show ay nagsimula na. Bulalas ng commentator at ang mga supporters ni Romero ay kinalampag ang buong venue. Hindi lang ito ang mararanasan mo, Ricky, sa bigger leagues. Mas matindi pa rito at kailangan mong matalo ng matalo para malaman kung gaano ka katibay. Sorry Ricky, pero hindi kayo magcha-champion sa season na ito sa O M P L. Bulalas ni Maki sa sarili habang pinagmamasdan si Mendez na napakuyom na lang ng kamao. Hindi ganitong maglaro si Kuya Maki noong una naming game. Sabi naman ni Ricky sa sarili na napabalik na lang sa realidad nang tapikin siya sa balikat ni na Gerald at Carlo Tuason. Hindi rin ako tumigil para mas maging mahusay pa tulad mo. Dagdag pa nga sa isip ni Maki na sumeryoso ang tingin nang makasalubong niya ang kanyang mga kakampi. Hindi ito maganda. Ang galawan ni Romero, parang dito na namin makikita ang buo niyang galing. Nasabi naman ni Coach Isaiah na walang choice kundi ang mapatawag ng timeout dahil isang seven to zero run ang ginawa ng Naujan. Hindi. Ginawa ito ni Romero. Sumilbato nga ang referee para sa timeout ng Mansalay at dito na nga nagwala ang mga taga-Naujan. M V P! M V P! M V P! M V P! Romero! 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 Dumagundong ang malakas na cheer para sa Naujan at sa pagbalik ni Maki sa bench ay napaseryoso si Coach Mabs ng pagmasdan siya. Napakadeterminado ng pamangkin niya ngayon. Kakaiba ito at mukhang walang player sa kalabang team ang makakaya pang pigilan ito. Nakita ninyo ang ginawa ni Romero? Parang hindi natin ito nakita noong tinalo niya tayo. Napapailing na nga lang na wika ni Mover. Si Baron nga ay napalunok na lang din dahil parang walang panama ang kanyang bata rito. Sina Tristan at Marky naman ay medyo kinabahan din para kay Mendez. Hindi ko gusto ang ginagawa ni Romero. Mukhang hindi ang Mansalay ang gusto niyang ilampaso sa game na ito. Mahinang wika ni Marky na napatingin sa bench ng Mansalay. Napakuyom naman si Tristan. Nakakita na si Ricky ng katapat niya sa O M P L. Kumusta? Tanong naman agad ni Coach Isaiah sa dumating na si Ricky Mendez. O- okay lang coach. Nakangiting wika ni Ricky at nang makita ito ni Coach Isaiah ay lumapit ito rito at biglang pinalo sa puwerta ng malakas na ikinagulat ng mga kasamahan nila sa bench.
Nakaramdam si Ricky ng pinaghalong sakit at init sa pisngi ng kanyang puwet dahil doon. Napahawak siya sa kanyang puwet at parang inalog din nito ang kanyang katawan. Napatingin siya sa kanyang coach Cervantes at nakaramdam siya ng inis sa ginawa nito. Gusto niyang magalit pero nang makita niya ang seryosong mukha nito na parang galit sa kanya ay napatameme na lang siya. Natatakot ka ba kay Romero? Bulalas ni Coach Cervantes na kinaseryoso ng atmosfera sa bench ng Mansalay. Si Ricky ay napakuyom na lang ng kamao. Nagalingan siya lalo sa kanyang kuya Maki. Si Maki Romero ang nagturo sa kanya noon sa Sisa para maging mahusay na player at bilang kuya at mahusay na tagaturo sa kanya ay nagkaroon siya ng pakiramdam ng paghanga rito. Si Maki Romero ang idol niya sa paglalaro ng basketball at sa pinamalas nito kanina ay patunay lang daw ito na wala pa siya sa level nito. Ngayon niya naramdaman ang biglaang paglayo ng agwat ng galing nito mula sa kanya. Eksperyensado si Kuya Maki. Habang ako naman ay natigil ng ilang taon at kababalik ko lang, sabi ni Ricky sa sarili. Kaso, mas lumamang ang masakit na palo ng kanyang coach sa kanya kumpara rito. Kung gusto mong maging magaling, tanggapin mo ang gagawin ni Romero at lumaban ka base sa galing mo. Alam kong isa siya sa hinahangaan mong player. Pero kung mananatili sa utak mo na estudyante ka ni Maki Romero, ay hindi na kita paglalaruin hanggat hindi ka natatauhan. Marami pang mas magagaling kay Maki Romero sa labas ng probinsya at alam mo iyan. Kaya kung hindi mo lalampasan si Romero at mananatiling nakasunod dito, sumeryoso ang mukha ni Coach Cervantes. Wala kang karapatang maglaro sa bigger leagues.